Hello guys! Magandang araw sa inyo. Nandito na naman po ako para mag-share sa inyo ng konting update para sa aming munting tindahan serye. So for today's video, ito ngang asawa ko ay nag-order sa Orange App ng rack na lagayan ng aming mga paninda. Kasi guys, yung tindahan nga namin is medyo lumalaki na and need na nga naming magdagdag ng mga rack para naman maganda tignan yung aming munting tindahan. Kasi guys, maliit siya tignan pag nasa labas ka kasi nga hindi nakikita yung mga bilihin kasi nga mababa yung mga divider namin dito sa loob. And dahil lumalago na nga itong aming munting tindahan, eh need na din talagang magdagdag ng lagayan. Pag umorder nga kayo nito sa Orange App, meron na itong kasama na instruction. Pero ganito nga lang yung mga instruction niya guys, puro picture lang, pero madali nyo namang maintindihan kung paano buuin itong rack. Nung una nga guys, medyo fifty fifty ang rate ko dito kasi tignan nyo naman, medyo may pagkalambot talaga yung mga parts niya. Hindi siya bakal, parang lata lang siya, pero okay naman siya guys pag napagdugtong-dugtong nyo na yung mga parts. Nung umpisa nga ng kinakabit namin ito guys, eh medyo nasyusyo nga kaming mag-asawa kasi naman guys, natatanggal yung mga kinakabit namin. Yun pala, need mong pukpukin para mag-lock talaga yung pinakadugtungan niya. Alam nyo ba guys, sa aming dalawang mag-asawa, eh itong aking asawa ang mas mahilig sa amin na mag-order sa online. Tapos, mga mahal pa yung ibang ino-order niyan. So ako guys, mukha lang akong gastadorang asawa pero hindi talaga. As in, para sa akin, yung mga tag two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, one thousand, eh mahal na sa akin yan guys. Kaya na, madalang ako mag-order ng mga ganyan. Tapos kung o-order pa ako sa Shopee, naghahanap pa ako guys ng mga discount, discount, mga voucher, voucher. So ganyan ako kakuripot guys. <laughs> Hindi din ako basta-basta nagpe-place order guys hanggat wala akong nakikitang free shipping. <laughs> Samantalang itong aking asawa guys, walang free shipping, free shipping dyan. Meron man o wala, magpe-place order talaga yan. <laughs> Anyway guys, malapit na nga kaming matapos dito sa aming pagbuo sa aming munting rack para sa aming munting tindahan. Tapos bigla namang umalis itong aking asawa guys kasi may pinuntahan siya. Pero saglit lang naman siyang umalis guys, wala pang ten minutes. Medyo nahirapan nga akong ituloy itong ginagawa namin kasi mataas na siya guys. Alam nyo naman na pandak ang moma nyo, kaya hirap na hirap din ako dyan. Kaya ang ending yan guys, dinouble check pa yan ng asawa ko bago namin tuloy ipasok sa loob at lagyan ng mga paninda.
A few moments later.
After nga naming maayos itong rack guys, eh ayan, 'di ba? Ang ganda niya tignan. So maaliwalas siya tignan dito sa loob ng bahay. Syempre, inasikaso ko na din agad ilipat yung mga dilata kasi ito talaga yung mga hinahanap ng tao guys. Nahihirapan talaga silang makita itong mga dilata namin kasi nga ang baba ng lagayan namin. So hirap silang sumilip sa bintana and minsan sa may pintuan pa sila sumisilip para makita nga nila yung mga dilata namin. Bet na bet ko tong pag-aayos ko ng mga dilata guys kasi ang ganda ng tunog niya, ang gandang pakinggan. Ang kaso, kailangan ko tong i-mute kasi nga merong mga nagkakantahan dito sa aming kapitbahay. So meron kasing ganap sa kanila. Hindi ko alam kung anong ganap sa kanila guys, pero binigyan nila ako ng sopa. So thank you po. Alam nyo ba na ang laki ng pinagkaiba nitong nilipatan naming lugar doon sa dati naming bahay?
Doon sa dati naming tinirahan guys, kahit hating gabi na, ang dami pong mga batang naglalaro sa kalsada. Syempre, hindi din mawawala yung inuman every Sunday guys. Tapos yung inuman nila guys, umaabot ng alas dose, tapos may video okay din, tapos minsan nagkakagulo pa sila. <laughs> Wala pa nga kaming isang linggo noon dun sa dati naming tinitirahan, eh may nagwawala na nga sa aming kapitbahay. Na-experience pa nga namin doon na may nag-aaway na mag-asawa, tapos yung babaeng asawa ang maingay. Tapos meron din naman din doon yung asawang lalaki ang nag-iingay at napapahiya talaga yung asawang babae. So maaawa ka na lang din doon sa asawang babae kasi nga napapahiya talaga siya kasi dinig na dinig ng lahat ng kapitbahay. Hindi naman sa chismosa ako guys, pero chismosa talaga ako basta kaming dalawa lang ng asawa ko ang magkachismisan.
Bahay.
Anyway guys, balik na nga tayo dito sa aking video. So patapos na nga ako sa aking pag-aayos dito sa aming rack. And ayan nga, kung makikita nyo, ang ganda niya tignan, maaliwalas. Ang kaso guys, yung kahoy pala nito guys, na patungan nitong mga dilata is lawanet lang siya. So medyo malambot siya. So ako guys, tinape ko yung mga gilid niya para hindi madaling masira. Tapos guys, kung trip nyo nga itong gantong rack sa inyong mga tindahan, so wag nyo na lang masyadong damihan yung ilalagay nyo na dilata kasi medyo pumapaling talaga siya pag mabigat yung mga dilata. Sabi ko nga sa inyo, lahat ng bagay dito sa aming tindahan ay eh, pinagtutulungan talaga naming mag-asawa. So ako, habang nag-aayos ako dito guys, ay yung asawa ko nga yung nagbabantay ng tindahan pag may bumibili. Ang nakakatuwa din talaga dito sa aking asawa ay porsigido talaga siya na mapalago itong aming munting tindahan. Ako yung naglilista ng mga kulang dito sa aming munting tindahan, tapos siya naman yung namimili sa grocery ng mga paninda namin. Minsan nga din siya na yung nagpa-pricing dito, tapos pagkatapos yung mag-pricing eh ako na yung nag-aayos sa mga lalagyan. Lagi ko naman din kasing sinasabi sa inyo dito sa aking munting tindahan serye, eh naiinis nga ako pag yung asawa ko yung nag-aayos kasi medyo magulo nga yung mga ayos niya. Pagdating naman sa pagbabantay nitong tindahan guys sa gabi, after niya sa work, siya naman yung matyagang nagbabantay dito guys. Pero minsan pinapatulog ko na siya ng alas diyes para tabihan si Patantan para matulog din si Patantan ng maaga. Pinapatulog ko siya ng alas diyes tapos ginigising ko siya ng twelve A M para magsara ng tindahan. Kasi guys, minsan siya din yung gumigising sa amin ng maaga kasi nahihirapan talaga akong bumangon. So hindi ko kinakaya yung puyat, lalo na kapag straight straight talaga kami na twelve A M nagsasara. Dati nung wala kaming tindahan guys, lagi ko sinasabi sa asawa ko na naboboring nga ako lagi sa bahay and gusto ko maging productive talaga yung buhay namin araw-araw ni Patantan. Ang kaso guys, ngayon nga is nasobrahan naman kami sa productive. <laughs> Sabi ko nga hindi naman ganito ka-productive yung ibig kong sabihin guys na hanggang twelve A M ay gising kami. Tinalo pa namin yung may mga O T sa trabaho guys. <laughs> Sa totoo lang guys, nakakapagod din talaga yung gantong business na umaabot kayo hanggang alas dose ng madaling araw. Pero kahit na ganun nga guys, eh masayang masaya nga kami sa nagiging takbo nitong aming munting tindahan kasi nga unti-unti na siyang lumalago.
Kung titignan nga yung nag-uumpisa pa lang kaming mag-asawa, sa ngayon eh malayo-layo na rin yung aming narating guys. Alam nyo guys, kasi isa din kami sa mga biktima ng katagang sus kayo pa mawalan. Pero ang totoo niyan guys, minsan ay nabibitin din ang aming budget. Malaking tulong lang talaga na meron kang business kahit kahit papano ay may nauutangan kami guys. Yes guys, nangungutang kami sa sarili naming tindahan pero syempre nagbabayad din kami. So yun lang guys para sa aking video today. Thank you so much for watching. Bye!